You get older.
Good morning, friends and relatives. seven forty-seven. Uh, August eighteenth. It's a Sunday. Blessed Sunday, everyone. Ayan, no. So, binitawan na yung ibon natin six thirty A M doon sa may Victoria, Nueva Ecija. So, ayan. Okay naman yung panahon. six thirty. six thirty binitawan, July eighteen, Sunday. Ngayon, seven forty-eight na. So, kung gusto mo magkaroon ka ng one six na speed, ngayon yung dapat dumating yung ibon mo. Pero tayo, ayan, kalaban, no? Nako. Wala talaga. So, ayan po. Maglilinis po muna tayo. Magpapakain. No, dami nating lilinisin, dami na nating alaga. Kaya stop breeding muna. Ewan ko lang kung kukuha pa ko ng sing-sing sa W P F C tsaka sa G F K. Dami na talaga nating alaga. Tapos meron tayong isa na hindi nakabalik dyan. Yung blue bar. Sana makauwi ngayong araw. Lima lang sila dyan. Dito naman kompleto. Labing pito na. Ito pala yung nawawala ng isang araw. Hindi nakauwi ng, ng ano, kahapon na na umuwi. Tapos ito yung biyag natin. Baka tingnan natin kasi hindi pa kumakain ng maayos. Bukas or uh, mamaya, bitawan ko na to. Pero okay na yung one eye call nyo. Hindi talaga kakayanin ng ibon kasi mahina, mahina. Kaya kung pwede pala, gamutin nyo. One eye cold lang yan. Madali lang yan eh, gamutin eh. Bago i, ano, bago ilaban yung ibon. Kasi dati ganun din ako eh. Wala akong pakialam. Eh kawawa yung ibon, hindi makakauwi. Tapos magtataka tayo bakit hindi nakakauwi. Eh wala sa kondisyon. Ito po yung uh, pinisa natin ng uh, Caramoan, Catanduanes. Yun, first time natin nakapagpatapos ng complete packing. Yan po, kawawa yung ibon, no? Pero okay na yan. Baka mamaya, tingnan natin. Pakainin muna natin. Laguna lang naman to eh, so malapit lang. Kakayanin niya na yan. Bigyan ko lang ng gamot, tsaka uh, Biogen tayo mata para dire-diretso na siya makapag makauwi. Problema kasi, tinapon ko lang pagkain niya kanina dahil ay, para ano, mahina kumain. Hindi maganda yung tama niya. Hindi maganda yung kumapit sa kanya na ano, sakit. Yan. Kaya magpapaligo pa tayo nito. Dami pa niyan. Nako. So yan po. Ganda naman panahon. Good morning sa lahat. Yan.
Antayin na lang natin. Pag andito na yung ano, tamang-tama, saglit lang ng konti, andito na yung mga warriors natin. Diyan sila magmumula. Ano, eight oh ten, eight eleven na. Ito yung sticker natin. Meron na tayong first dropper at hindi na tayo nagkamali. Yan. Yan yung checkered sa likod. Ay, yung grisel. Yan. Galing sa Victoria, Nueva Ecija. Ba't may vlog? Yan. Galing sa Victoria, Nueva Ecija. Yan. Tingnan natin kung may kasunod.
You're listening in to Vintage Jam on Jam eighty-eight point three.
Butit maaga. Wala pa kasunod. Wala pa ba? Meron na ata. Ayun. Meron na. Bilis naman ito. May ano kasi ito eh. May itlog. At least may dalawa na tayo. Marunong no. Yan. Yan. So, papainumin po natin muna ng tubig. Katatapos lang na ako lang magbistay. Yan. Wow naman yan, sandali ah. May dumating pa isa, ayun. Wala pang kasunod, tatlo pa lang. Yan talaga mga dapat mabibilis ayan. Yan oh. Yun. Ayan. Sunod-sunod lang. Good, good job, good job. So, apat na. Anong oras na? Tingnan natin. eight thirteen, may apat na tayo. Ano ba yan? Madaling mamatay. Yan, eight thirteen. May apat na tayo. Yan, dyan sila nanggagaling. Oh. Parating pa yan. Yan, oh. Yan, may isa pa. Yan, oh. Dumating. Yan. Kulit to yung isa, eh. Ayan, meron pa. Ayan. Meron pa des taas. Ayan, may dalawa pa. Umiikot. Aba, lalakas eh. Yayabang, ah. Ito, napapainom tayo ng tubig.
Ito, hindi ko alam kung kakayanin ito eh. Sana kakayanin niya. Yung lugon. Sana wag sumalubong. Yan oh. Yan yung velvet natin. Tambayis. Mabilis din yan. Ayun, yung dalawa. Ayan, oh. Layo. Hindi ko lang alam kung sa akin yun or may nagparonda lang. Meron pa tayong blue bar din na nakaway. Hindi pa nakakaway pala. Yan. Tubig muna. Dali. Ako sila nga, sila ang dalawa. Ito, tsaka ito. Yan. Ito, ayun, meron na naman isa pa. Papunta dun. Ah, okay lang. Dahil yung last time kasi mas malayo yung yung pinagbitawan ng A P R. Science City of Muñoz, yung Victoria dito lang yun. Dito lang sa baba. So okay na rin yun. Pero kailangan talaga masanay sila sa pabigla-bigla. Kasi yun talaga yung doon yung stress. Makakaya naman ng ibon kapag ano, kasi resilient naman yung mga kalapate. Kaso yung pinaka ano talaga nila, babagsak yung katawan nila, di nila kakayanin pag matindi yung stress. Pero pag sanay na sila, wala naman siguro problema doon.
This is Vintage Jam on Jam eighty-eight point three.
Sanayan lang din eh. So ilan na ba pumasok? Ah. Tuloy lang muna tayo ng papainom. Ayan, may dumating tatlo. Bumaba. Ayan, ayan. Ayan pa. So ilan na ba dumating? one, two, three, four, five, six, seven. Walo pa lang siguro. Kulang pa tayo ng anim. Ah, walo pa rin. Nako, tinapon yung sisida na tubig. Galit. Ayan pa, may parating pa. Tatlo pasabay, oh. Ayan. Tatlo pasabay. Unahin muna natin to. Ah, umakyat pa yung isa. Dalawa. Ayan. Papasok na ito mga to. Baba yan sa baba.
Yung dalawa pa sa taas. Ayun, taga-hatid. Taga-hatid. Yan ang ano minsan eh, kung maging follower yung ibon natin, lugi tayo dyan. Kasi tulad niyan, hinatid pa nila yung, naghatid pa sila dito ng mga ibon ko, or yung minsan, yung ibon ko naman na maghahatid. Hindi po maganda ganyan. Dapat talaga is leader yung ibon natin. Kaya po, uh, as much as possible, maganda sana yung may self-toss. Kasi nade-develop yung uh, bukod sa leadership ng ibon is yung pagiging independent niya. So, da, ayan. Saan na ba yun? Yun. Kulit yung isa. Diyan ka lang. Hindi makainom yung iba eh. Bantayan nyo din yan dahil yun nga, hindi makainom yung mga ibon tsaka minsan sa sobrang siga niyan, kaya nagtataka tayo, ba't ayaw pumasok yung ibon? Yun nga, ayaw niya na pumasok or minsan, ang nangyayari, lalo na pa sa Y B, is uh, luma, nag, ano, lumalayas, nawawala yung mga Y B. Ito po yung salbasyon na bigay ni Boss Chito Saragosa na, na anong pa, nasalpok ng ngipin. Ayun, meron pa. So, ilan pa yung natay natin? Ha, ganun pa rin yung dito sa ilalim na isa. Tsaka yung puti. Dalawa kulang natin. Dito, isa na lang din. So, kulang tayo ng dalawa na lang. Dalawang piraso na lang kulang natin. Tama. O, tama. Isang puti tsaka isang checkered. Ayan, ito na. Ito na yung checkered. Dalawa pa pala. Isa pa, may isa pang checkered. Isang checkered pa tsaka isang puti. Yan, bantayan nyo yan. Kasi hindi makakainom yung mga bagong dating pag ganyan. Matampuhin pa naman yung ibon.
Loko talaga yan. Abril yan. Houston. Kita mo lang. Quality niya talaga eh.
Vintage Jam on G M eighty-eight point three.
Ayan, dalawa na lang. Parating na yan. Parating lang ng puti. eight thirty-four, eight thirty-five. So, kailangan, ano, maaga sila kasi tulad niyan, nag-entry tayo. Kailangan talaga umabot sila sa cut-off, lahat sila. Kasi hindi na pwedeng merong uh, uh, magka-cut off pa, yung nahuhuli pa kasi malapit na yung pan race tsaka nagsisimula na nga yung iba, yung sa iba, yung pan race tsaka derby. So pag yung ibon talaga kahit nasa pan race pa lang is medyo ano, malaki yung or mataas yung oras na sinayang niya sa pag-cut off niya, is pag-isipan mo na rin na kung itutuloy mo pa siya or hindi. Baka hindi lang talaga mag, hindi niya lang talaga panahon ngayon, hindi pa talaga kaya ng katawan niya. Tulad nito ngayon, at least ito pasok pa to sa cut-off eh. Matagal pa naman ang cut-off, eight thirty-five. Tingnan natin mamaya kung anong oras. Isa na lang po yung kulang natin, yung checkered na nakatira dito. Yung palaging huli. Yan. Sana makauwi pa rin. Kasi merong ibon sa ano eh. Doon tumitila, doon uh, lumalabas yung galing niya pag malayo na. Ito, napapansin ko sa mga galing kay Boss John na mga John Arden is mabibilis. May certain uh, distance sila na mabilis talaga sila. Yun, no? Ah, hindi, sorry. So, yun na po. Balikan na lang natin na uh, pagbalik eh, yung tingnan natin yung ano, kung ano oras yung cut-off. Yan. John Arden po yan. Ayan, dumating na yung isa natin, eight fifty-two. So, yung cut-off natin is nine thirty-eight. So, pasok na pasok pa rin siya. Okay na yun. Tingnan lang natin, observe lang natin. Kasi maganda yung ano nito, ipakpak eh. Halos tamang-tama lang yung logo niya. Pero pag ganito yung performance niya, pinag-iisipan pa po natin kung isasali natin sa, sa derby. Kasi mayroon tayong tinitingnan dyan siguro mga lima. Lima yung pang derby natin. Yung iba, iba-back out na natin yan kasi alanganin talaga, hindi talaga kakayanin yung lugon. Tsaka yung iba, experience na talaga yung binibigay natin dyan. So yan po siya. Oh. So antayin na lang natin bumaba. eight fifty-eight, sabihin na natin nine o'clock pa siya makapag-clock. Okay na rin yan. At least pasok siya.
Bumaba rin. Sinasarado ko yung yung kulungan niya dahil pinapasok ng manok at saka ininom yung tubig niya. Kompleto na po tayo. sixteen. one hundred twenty kilometers. Area na air. Nung isang araw na sinabi natin two hundred, ano yun? Ah, land distance ngayon is air, air po, air. one hundred twenty, one hundred twenty ata oh, kilometers. Ayan. eight fifty-nine. Yan. August eight, eighteen, eight fifty-nine. Kompleto na tayo. Okay na po yan. So, magandang umaga po sa ating lahat. Love you guys. Ingat po tayo palagi. God bless. Tuloy ko na dito yung tatapusin para at least papanood rin ng T V. Love you guys. Salamat, uh, G F K. Uh, baka pasok po tayo sa top ten. At least meron pa tayo pagdagdag budget. Ciao, friends and relatives. God bless.